Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Sa mga kukuha po ng mga six digit lucky numbers dyan, eto na po, panoorin nyo. Hindi na po natin patatagalin, bagong sumada po ito mga kalaki. Ibibigay ko na po sa inyo. Aalagaan nyo lang po ito ng three days. Sa mga may gusto po, kunin nyo na po ang listahan nyo at ibibigay ko na po ang masuswerteng six digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Okay, eto na po. Sa mga kumakain dyan, buksan na ang cellphone nyo, kunin ang mga listahan nyo. Ito na po magagandang tips at mga code ng mga lucky numbers para sa mga Lotto jackpot na tinatayaan natin. Ito po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At ito po mga kalaki, ang una natin ibibigay ang ten digit lucky numbers abroad. Inom lang muna ako ng tubig uli. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number fifty-four, number fifty-three, number sixty-five, number twenty-eight, number thirty-two, number twenty, number seventeen, number twelve, at number forty-four. Oh, walang forty-four, number twelve lang. At syempre po mga kalaki, ito na po ang eight digit lucky numbers abroad. Hindi, yan. Okay. Sige, ang eight digit lucky numbers natin ay number nineteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-six, number twenty-one, number thirty-two, number fourteen, at number ten. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, number three, number sixteen, number twelve, at number five. Ayan po mga kalaki. Bago ko po, ang maingay naman, bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, wait lang po, may bumibili. Ano yan?
Paminta tatlo tayo sa Marlboro.
Pamintang buo durog.
Oo. Hindi nga ako.
At syempre po mga kalaki, ito na po ang six digit lucky numbers abroad. May bumili lang. Number one to twenty-five or one to twenty-nine po ito ah. Number four, number twenty-five, number twenty-three, number eighteen, number fifteen, at number six. At ito naman po ang six digit lucky number zero to nine. Number two, number five, number one, number eight, number seven, at number seven. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number thirty-nine, number fourteen, number twelve, number seven, at number eighteen po mga kalaki.
Pino daw, Pino. Kala ko.
Ayan, nabigay ko na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Wait lang po at may bumibili uli.
Pino, Pino.
Ayan po mga kalaki, bago po natin i-, uh, ibigay ang mga lucky numbers po sa Pilipinas, sa mga Lotto Jackpot, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat po kayo sa mga fake account, nagkalat po dyan, ginagamit po ang picture ko, gumagawa po ng profile, tas baka mali po kayong nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Fake po yung account na yan, baka mali po kayo naka-follow, hindi po ako yan, fake po yan. Subukan niyo pong tawagan, na ako po hindi po sasagot yung mga yan kasi fake po ginagamit po ang picture ko, kinukuha, gumagawa ng profile. Ito po ang legit na account namin, madali lang pong tandaan, Red Parunquin po itong second account ko na merong one hundred thirty-three thousand followers mga kalaki. Lagi niyo pong titignan ng followers ha, kasi ang followers po hindi nadadaya, okay? At kasama ko po si Lola Carmen sa, sa picture. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Red Parunquin po na may seventeen thousand followers. At TikTok po, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Pag sumali ka po sa private consultation, iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin. Baka dito ang, ang dito ka pala rin sa mga lucky numbers namin ano, sa private consultation. Kaya sali na po mga kalaki, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers po. At syempre sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako ha bago kayo magpa-member para legit na legit na makita mo ko na ako ang kausap mo at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? At ito po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng July, August at September. Okay? Tutok na po mga kalaki at ito na po ang ating mga six digit lucky numbers Pilipinas, six forty-two, kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-eight, number forty-one, number seventeen, number twenty, at number five. At ito naman po ang pangalawa na six forty-five naman. Number sixteen, number thirty-seven, number thirty-nine, number thirty-three, number twenty-one, at number eighteen. Ito po ang six forty-nine. Number thirty-four, number thirty-eight, number forty-two, number twenty-three, number ten, at number sixteen. At ito po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number twenty-eight, number thirty-nine, number forty-three, number forty-six, number twenty, at number twelve. At ito po ang last ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number thirty-one, number forty-four, number fourteen, number twenty-eight, number twenty-five, at number twenty-six. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin. Natakbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, uy, kapangalan niya pa ang aking lola. Hello po, shoutout po kay Lola Carmen, ano to? Lola Carmen San, San Diego. Kay Lola Carmen San Diego po dyan po sa may Quezon City. Hello po, shoutout po sa inyo dyan sa Commonwealth Quezon City. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood, Lola, sa pamilya San Diego dyan. Hello, hello, hello po. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers. Yun po ang request nila. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Aritao, Nueva Vizcaya po. Uy, Aritao. Nakarating yata ako dyan sa Solano tsaka sa ba- Bayu- Bayombong. Bayombong ngayon. Hello sa mga taga-Aritao dyan, sa mga jeepney driver, tricycle driver. Hello po, shout out po dyan kila Kuya Noel at kila Kuya Patrick. Shout out po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng hinihiling yung weteng number, two-digit lucky numbers po yan. Tayaan nyo po yan ng three days dahil nagpa-shoutout ka, may lucky numbers ka. Good luck!